Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Sa gitna ng malakas na ulan, isang babae ang umiiyak habang hawak ang lumang litrato nila ng lalaking minahal niya. Ngunit sa isang iglap, nagbago ang lahat. Isang tawag, isang lihim, isang maling hinala, at ang pagmamahalan nila ay gumuho na parang buhangin sa dalampasigan. Akala niya, niloko siya ng lalaking mahal niya. Pero ang totoo, may itinatagong katotohanan si Enzo na babago sa lahat ng akala niya. Anong nilalaman ng liham na dinala ng babae sa ilalim ng ulan? Bakit may bakas ng dugo sa papel na iyon? At anong koneksyon ng babaeng yon sa lalaking iniyakan niya? Kung gusto mong malaman ang nakakagulat na katotohanan sa likod ng maling hinala, sirang pagsasama, pakinggan mo ng buo ang kwentong ito. Ah, huwag kalimutang mag-subscribe kung gusto mong maramdaman pa ang mga ganitong kwentong puno ng emosyon, pagtataksil, at mga lihim na hindi mo inaasahan. I-comment mo rin kung ano sa tingin mo ang tunay na nangyari kay Enzo. Baka ang sagot mo, siya rin katotohanang matagal nang tinatago ng kwentong ito. Umulan ng malakas sa labas. Ang langit ay tila galit, kumikidlat at kumukulog, habang si Mara ay nakatingin lamang sa bintana. May hawak siyang lumang litrato, siya at si Enzo, magkahawak kamay sa dalampasigan ng Batangas, nakangiti, puno ng pangako. Pero ngayon, puro luha na lang ang bumabagsak sa mukha niya. "Sinungaling ka, Enzo," bulong niya, halos hindi marinig sa pagitan ng hampas ng ulan sa bubong. Sa kabilang banda ng telepono, malamig ang tinig ni Enzo. "Mara, wala akong ginagawang masama. Pakinggan mo muna ako." Ngunit bago pa niya matapos, pinutol na ni Mara ang tawag. Sa labas, may dumating na tricycle. Mabilis niyang sinilip, isang babaeng nakaitim ang bumaba. May bitbit na payong at isang sobre. Ang kapitbahay niyang si Aling Cora, laging may tsismis, agad tumakbo sa kanya. "Mara, ay naku, nakita ko yang babae kanina. Kasama ni Enzo sa bayan, magkahawak pa ng kamay." Tumigil ang mundo ni Mara. Ang puso niya ay parang piniga, bawat pintig ay kirot. Pero may bahagi sa isip niya na nagtatanong, bakit may sulat ang babae? At bakit parang umiyak din ito? Binuksan niya ang pinto, nagtagpo ang kanilang mga mata. "Ikaw ba si Mara?" mahinang tanong ng babae. "Opo," sagot niya, nanginginig. Inabot ng babae ang sobre. Ito mula kay Enzo. Nang buksan niya, isang mahabang liham ang laman. Ang sulat ay may bakas ng dugo. At sa unang linya pa lang, napahawak na siya sa dibdib. "Mahal kong Mara, kung binabasa mo ito, baka hindi na ako makauwi." Tumigil siya sa pagbabasa. Umakbo palabas ng bahay, walang pakialam sa ulan. "Enzo," sigaw niya, habang ang mga paa ay sumadsad sa putikan. Sa di kalayuan, narinig niya ang sirena ng ambulansya. Lumapit siya, nanginginig, basang-basa, at nakita ang isang lalaking nakahandusay, duguan ang braso, may hawak pang cellphone. Ang pangalan sa screen, Mara, calling. Napaluhod siya, nanginginig, habang ang babae sa likod ay umiiyak.
Hindi ko siya kabit, kapatid ako ni Enzo. Tumigil ang ulan saglit. Ngunit ang hangin ay tila sumisigaw ng mga salitang hindi masabi. At sa gitna ng kaguluhan, bumagsak mula sa bulsa ni Enzo ang isa pang papel. Isang resibo ng ospital. May nakasulat na laban sa sakit, para kay Mara. Nabitawan ni Mara ang sulat, habang unti-unting naglaho ang mga punog sa paligid. Tanging tibok ng puso niya ang narinig. Mabagal, mabigat, puno ng tanong na walang kasagutan. Ang ulan ay muling bumuhos, parang ginagaya ang mga luha niyang walang tigil na umaagos. Sa kanyang kamay, kumikintab ang singsing na minsan ay simbolo ng pag-ibig. Ngunit ngayon, tila paalala ng maling hinala na nagwasak sa lahat. Sa di kalayuan, narinig niya ang tinig ni Aling Cora. Si Enzo, lumaban lang para sa kanya. Ang mundo ni Mara ay tuluyang bumagsak, habang ang liham ni Enzo ay dahan-dahang nadadala ng hangin. Papalayo, papunta sa dagat na minsan nilang pinangakuan ng walang hanggan. Nakatitig lamang si Mara sa dagat na unti-unting nilalamon ng ulan. Ang mga alon ay tila mga kamay na gusto siyang hilahin. Gusto siyang lunurin sa bigat ng lahat ng nangyari. Ang hangin ay malamig, humahampas sa kanyang balat. Ngunit mas malamig ang pakiramdam sa loob ng kanyang dibdib. Ang sulat ni Enzo, basang-basa, dumikit sa lupa. Ngunit bawat salita roon ay nakaukit na sa isip niya. Mahal kong Mara, kung binabasa mo ito, baka hindi na ako makauwi. Paulit-ulit na pumapasok sa isip niya ang mga linyang iyon. Parang isang sumpang ayaw siyang tantanan. Gusto niyang maniwala na may paliwanag, gusto niyang ibalik ang mga araw na puno ng kawanan, ng mga gabing sabay silang nagkakape sa harap ng karinderya ni Mang Tonyo. Pero paano? Paano kung huli na ang lahat? Naririnig niya ang mga yabag ng mga tao sa paligid. May mga kapitbahay na lumapit, nagtanong, may iba namang nagbulungan. Akala ko may babae si Enzo. Sayang, ang bait pa naman ng lalaki. Si Mara kasi, mainitin ang ulo. Bawat salitang iyon, parang mga kutsilyong tumatama sa kanyang puso. Hindi niya sinubukang magpaliwanag. Wala siyang lakas. Ang mga kamay niya ay nanginginig, yakap-yakap ang basang sulat. Sa tabi niya, ang babaeng nagsabing kapatid siya ni Enzo ay lumapit. Siya ang ate ko, sabi ng babae, pinipigilan ang luha. Ako si Lira. Tumingin si Mara, hindi makapagsalita. Matagal na kaming hindi nagkikita. May sakit siya, Mara. Leukemia. Napatitig si Mara, natigilan, parang tinamaan ng kidlat. Hindi, hindi totoo yan. Bakit hindi niya sinabi? Lira ay dahan-dahang umiling. Hindi niya gustong mag-alala ka. Gusto niyang matapos muna yung bahay na pinapangarap niyo. Lahat ng overtime, lahat ng pagod, para sa'yo yun. Parang binagsakan ng langit si Mara. Naalala niya yung mga gabing dumadating si Enzo ng pagod, nangingitim ang ilalim ng mga mata, at sasabihin lang niya, may project lang sa site, mahal. Hindi niya alam, hindi niya nakita. Ang mga gabing iyon pala ay laban ni Enzo sa sakit.
Laban para mabuhay ng mas matagal, kasama siya. Napasigaw siya sa gitna ng ulan. "Bakit hindi mo sinabi, Enzo?" Ngunit ang dagat lamang ang sumagot. Ang alon lamang ang lumamon sa kanyang tinig. Dinala si Enzo sa ospital, habang si Mara ay parang aninong sumusunod, hindi alam kung saan kukuha ng lakas. Habang nasa labas ng emergency room, nakaupo siya sa malamig na upuan. Yakap ang bag na may lamang mga papeles ni Enzo. Bawat segundo ay parang oras. Naririnig niya ang mga monitor sa loob, ang mga tinig ng mga nurse, ang mga yabag ng doktor. Hanggang sa lumabas si Lira, umiiyak, nanginginig. "Mara, kailangan niya ng dugo." Agad siyang tumayo. Ako na lang. Anong kailangan? Pareho kayo ng type, pero mahina ka rin baka. Wala akong pakialam, basta makaligtas siya." At doon nagsimula ang sunod-sunod na pag-agos ng oras. Ang dugo ni Mara ay tumulo sa tubo, dahan-dahang dumadaloy patungo kay Enzo. Habang nakahiga siya, tinitingnan niya ang kisame ng ospital, ang puting ilaw na nakasisilaw. Sa isip niya, bumabalik lahat, ang unang beses na nagkita sila sa fiesta ng barangay. Ang unang halik nila sa ilalim ng punong mangga. Ang mga gabing sabay silang naglalakad sa dalampasigan, habang nangangarap ng buhay na magkasama hanggang dulo. Pagkatapos ng transfusion, nanghina si Mara. Ngunit hindi siya umalis sa tabi ni Enzo. Kinabukasan, dumilat si Enzo, mahina, maputla, ngunit may ngiti. "Mahal," bulong niya. Lumapit si Mara, nangingilid ang luha. "Bakit hindi mo sinabi?" Ngumiti si Enzo, halos pabulong ang sagot. "Ayokong makita mong natatakot ako. Gusto kong maalala mo ko na lumalaban, hindi sumusuko." Umiyak si Mara, hinawakan ang kamay niya. "Akala ko may iba ka." Ngumiti si Enzo, mahina ngunit totoo. "Mali ang hinala mo, mahal. Wala nang iba. Ikaw lang. Lagi kang ikaw." Sa sandaling iyon, tila tumigil ang mundo. Ngunit ang mga mata ni Enzo ay unti-unting pumipikit muli. Tumakbo si Lira, tumawag ng doktor. Si Mara ay humawak sa kamay ni Enzo. Pilit na pinipigilan ang pag-alis ng kanyang kaluluwa. "Mahal, huwag mong akong iiwan." Ngunit ang mga monitor ay unti-unting naging tuloy-tuloy ang tunog. Ang ilaw sa silid ay tila nagdilim. At sa sandaling iyon, napaluhod si Mara, humihikbi, niyakap ang katawan ng lalaking minahal niya ng buong puso. Lumipas ang ilang araw. Tahimik ang bahay. Ang singsing ni Enzo ay nasa maliit na kahon, nakapatong sa mesa. Walang tunog kundi ang huni ng mga ibon sa labas. Ngunit sa bawat sulok ng bahay, naroon ang alaala niya, ang tawa, ang amoy ng pabango, ang mga yakap na puno ng init. Isang gabi, habang nakaupo si Mara sa harap ng altar, may narinig siyang mahinang tunog. May hangin na pumasok sa bintana, at sa mesa, gumulong ang isang maliit na papel. Kinuha niya ito. Isang bahagi ng sulat ni Enzo na hindi niya nabasa noon. Natuyo na ang tinta, ngunit malinaw pa rin ang mga salita. "Mara, kung sakaling hindi ko kayanin, huwag kang masyadong malungkot. Lahat ng pag-ibig ko ay iiwan ko sa'yo, sa hangin, sa ulan, sa bawat umagang gigising ka. At kung darating ang araw na maramdaman mong wala ka ng kakampi, tandaan mo, ako pa rin yun. Laging ako." Napaluha si Mara, pinikit ang mga mata. Parang naramdaman niya ang presensya ni Enzo sa likod niya. Ang init ng yakap nito, ang boses na bumubulong. "Patawarin mo ako." Kinabukasan, bumalik siya sa dalampasigan ng Batangas, sa lugar kung saan nagsimula ang lahat. May dala siyang maliit na kahon. Binuksan niya ito, kinuha ang singsing, at ibinato sa dagat. "Paalam, Enzo," bulong niya, habang ang mga alon ay kumakain sa mga luha niya. Ngunit bago siya tuluyang lumayo, may nakita siyang papel na lumulutang. Ang parehong liham, basang-basa ngunit buo pa rin. Parang hindi kayang tanggapin ng dagat na tuluyang mawala si Enzo sa mundo. Pinulot niya ito, dahan-dahang niyakap, at sa kanyang mga labi, isang mapait na ngiti. "Mali ang hinala ko, pero huli ko nang naunawaan." Sa malayo, may batang lalaki na naglalakad, bitbit ang bulaklak na puti. Lumapit ito, inabot kay Mara. "Sabi ng kuya sa panaginip ko, ibigay ko raw to sa'yo." Natigilan si Mara, napatingin sa bata. "Anong pangalan mo?" Ngumiti ang bata. "Enzo rin po." At sa sandaling iyon, tila umihip ang hangin ng may kakaibang lambing. Ang alon ay kumalma, at ang langit na kanina'y maulap ay dahan-dahang nagliwanag. Pero sa ilalim ng araw, ang puso ni Mara ay puno pa rin ng mga tanong, ng mga pangungusap na hindi na nasabi, ng mga paumanhing hindi na narinig. Tumalikod siya, humakbang palayo. Bitbit ang alaala ng lalaking minahal niya, at ang bigat ng maling hinala na nagwasak sa kanilang mundo. Habang papalayo siya, ang hangin ay tila may dalang bulong, isang pamilyar na tinig. "Sa kabilang buhay, Mara, baka doon magkaintindihan na tayo." Tahimik ang paligid, tanging hampas ng alon sa dalampasigan ang marinig. Nakatayo pa rin si Mara, hawak ang liham ni Enzo. Pinagmamasdan ang malawak na dagat na minsang naging saksi sa kanilang mga pangarap. Ang bawat ihip ng hangin ay parang tinig na bumubulong ng mga salitang dati niyang narinig. "Huwag kang bibitaw, Mara, kahit anong mangyari, laban lang." Lumuhod siya sa buhangin. Marahang isinubsob ang kanyang mga kamay sa malamig na dagat. Parang gusto niyang maramdaman si Enzo, kahit sa huling pagkakataon. Sa kanyang dibdib, may mabigat na lungkot, pero sa ilalim nito, may kaunting liwanag. Isang pakiramdam na baka, kahit wala na si Enzo, hindi naman talaga siya naglaho. Dahan-dahan niyang isinara ang liham, inilagay sa maliit na bote, at itinapon sa dagat. Pinanood kung paanong tinangay ito ng alon. Papalayo, papunta sa kung saan man makarating, dala ang lahat ng hindi niya nasabi. Habang lumalayo ang bote, narinig niya sa di kalayuan ang mga batang naglalaro, nagtatawanan, tumatakbo sa pampang. Isa sa kanila ang batang si Enzo, ang batang may dalang puting bulaklak. Lumapit muli ito, sabay sabing, "Tita Mara, sabi ni Kuya Enzo, lagi ka raw niyang babantayan." Napangiti si Mara, isang ngiting puno ng kirot ngunit may kapayapaan. "Salamat, iho," sabi niya, sabay haplos sa ulo ng bata. "Sabihin mo sa kanya, natuto na akong magpatawad." Lumakad siya pabalik sa maliit nilang bahay sa tabi ng dalampasigan. Ang dating tahimik na bahay, ngayon ay puno ng liwanag ng hapon. Binuksan niya ang bintana. Pumasok ang hangin na may halimuyak ng alat at araw. Sa mesa, nandoon pa rin ang mga larawan nila ni Enzo. Nakatawa, nakatingin sa isa't isa, walang bakas ng lungkot. Kinuha niya ang larawan, pinunasan, at mahinang bumulong. "Hindi ko na ibabalik ang nakaraan, pero dadalhin kita sa bawat bukas." Lumipas ang mga araw. Natuto siyang bumangon muli. Bumalik sa pagtuturo sa paaralan. Tinulungan si Lira na ipagpatuloy ang maliit na proyekto ni Enzo para sa mga batang mahihirap. Sa bawat ngiti ng mga bata, naroon si Enzo. Sa bawat umagang may liwanag, naroon pa rin ang kanyang alaala. Isang gabi, habang nakaupo siya sa harap ng altar, may dumapong pauparo sa kandila, puti, magaan, tila pamilya. Ngumiti si Mara at marahang kumiki. "Salamat, Enzo," bulong niya. "Ngayon, kaya ko nang mabuhay, kahit wala ka." Sa labas ng bahay, ang alon ay marahang humahampas sa pampang. Ang buwan ay nakasilip, tahimik na nagbabantay. At sa pagitan ng hangin at alon, tila may mahinang tinig na muling bumulong. "Ang pag-ibig natin, Mara, hindi nasira. Nabuhay lang sa ibang paraan." At doon, sa ilalim ng liwanag ng buwan, ang luha ni Mara ay hindi na dahil sa sakit, kundi sa pagtanggap. Isang paalam na may kapayapaan. Isang pagmamahal na natapos, pero hindi kailanman nawala. Lumipas ang mga buwan, at unti-unti, natutong ngumiti muli si Mara. Hindi na kasing liwanag ng dati. Ngunit totoo, galing sa puso, mula sa paghilom. Ang bahay nila ni Enzo sa tabing dagat ay tuluyan niyang inayos. Ginawa niya itong maliit na silid-aralan para sa mga batang walang kakayahang pumasok sa paaralan. Tuwing umaga, maririnig ang tawanan ng mga bata, ang pag-awit ng alpabeto, at ang tunog ng hangin na humahampas sa mga kurtina. Sa bawat sulok ng silid, naroon ang mga alaala. Ang lumang larawan nila ni Enzo, ang lumang gitara na madalas nitong tugtugin. At sa pader, nakasabit ang mga salitang sinulat niya mula sa liham ni Enzo. Laging lumaban, kahit masakit. Isang hapon, matapos ang klase, lumabas si Mara. Nakaupo siya sa paboritong bato sa pampang. Doon kung saan sila madalas umupo ni Enzo noon.
Ang langit ay kulay kahel, kalmado ang dagat. At ang hangin ay may dalang halimuyak ng bagong simula. Sa kanyang tabi, dumapo ang isang maliit na ibon. Uti, tahimik, tila nakikinig. Napangiti si Mara. "Minsan, Enzo," bulong niya, "naiisip ko baka nandyan ka lang talaga, nagbabantay." At sa sandaling iyon, isang malakas na ihip ng hangin ang dumaan. Inangay ang isang piraso ng papel mula sa kanyang kandungan. Isang lumang larawan nila ni Enzo. Pinanood niya itong lumipad, paikot, hanggang sa tuluyang lumubog sa liwanag ng araw. Umayos si Mara, huminga ng malalim. At sa kanyang mga mata, hindi na luha ang dumaloy, kundi kapayapaan. Sa bawat hampas ng alon, naroon ang tinig ni Enzo. Hindi bilang sakit, kundi bilang alaala ng isang tunay na pag-ibig, na kahit nagkamali, kahit nasaktan, ay naging totoo hanggang sa dulo. Lumakad siya pauwi, habang ang araw ay dahan-dahang lumulubog sa dagat, at ang langit ay nagiging kulay ginto. Sa huling pagkakataon, tumingin siya sa likod. Ngumiti at mahinang bumulong. "Paalam, Enzo. Salamat sa lahat." At sa pagitan ng hangin, tila may sagot na pabulong. "Hanggang sa muli, Mara." Ang alon ay muling humaplos sa buhangin. Ang araw ay tuluyang lumubog, at ang gabi ay dumating ng tahimik. Dala ang isang kwento ng pag-ibig, na kahit winasak ng maling hinala, ay tinapos ng tunay na kapatawaran.